Isang lalaking madungis ang itsura ang pinahiya at pinalayas sa bangko. Pero nang ilabas niya ang kanyang I D, lahat ay napaigtad sa kinatatayuan nila. Mainit ang sikat ng araw sa salaming harapan ng bangko. Sa gilid ng pinto, nakapatong ang tatlong malaking letrang bank na halos matunaw sa liwanag. Sa mismong bungad, isang gwardiyang nakaasul na uniporme ang nakatindig, matigas ang panga at matulis ang daliri, parang sibat na nakatutok sa lalaking may gusot at maduming polong kulay kahel. "Hoy boss, doon ka lang sa gilid," utos ng gwardya. "Bawal pumasok dito ang ganyan, nakakahiya sa mga kliyente." Huminto sa paghinga ang lalaki. Bakas sa mukha niyang kulubot ng alikabok at pawis ang mahabang lakad mula sa kalsada. Magaspang ang kanyang palad, may bakas ng semento at langis na hindi agad nabubura kahit paulit-ulit hugasan. Siya si Joel, at kung titingnan lang ng mabilisan, isa siyang karaniwang manggagawang kakauwi lang sa site. Sa likuran nila, may mga babaeng nakapink at berde na napatigil. Isa'y nakasandres na luntiang tulad ng dahon, ang dalawa na may may sleeveless na fuchsia. Nagbubulungan sila. "Paano nakapasok dito yan? Diyos ko, hawakan yung bag ko." May dalawang lalaking nakasandal sa bintana. Isa'y nakasilip sa cellphone, malamang handa nang mag-video kung magkaaberya. "Nakikiusap po," malumanay ang tinig ni Joel. "May itatransak lang ako. Di ako magnanakaw. May kailangan akong bayaran." "May dress code kami," sabat ng gwardya. Mas malakas na ngayon. "Kung totoong may pera ka, bumalik ka ng maayos ang bihis. Hindi ito palengke."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Napayuko si Joel. Sumagi sa isip niya ang larawan ng isang babaeng nakahiga sa ospital, si Nanay Dolores, na ngayon lumalaban sa atake sa puso. Kailangan niyang aprobahan ang online transfer ng pondong panggastos ng dalawampung pamilyang kanilang tinutulungan sa bagong itinayong community kitchen. Hindi gumana ang kanyang e-wallet. Kailangan ng personal verification sa branch na ito. Bawat oras na lumilipas ay katumbas na manakot na gutom ng baryo at takot ng kanyang ina. Pero narito ngayon siya, nakaharang ang isang daliring parang barikada.
"Boss," sabad ng isang babae sa berde. "Baka pwede nyo na lang siyang bigyan ng numero sa pila." "Ma'am, may patakaran," mariing sagot ng gwardya. "Responsibilidad ko ang seguridad." Kumulo ang katahimikan. Mabilis na gumapang sa kalye ang init at konsensya. Lumunok si Joel at marahang humugot ng wallet na kulay tabako. Hindi mamahalin, bagay lang sa taong sanay sa simpleng gamit. May kahon siya sa loob na plastic, may proteksyon parang sa I D holder. "Pasensya na po," mahina niyang sabi. "Huling beses na ako magpapaliwanag. Kailangan ko lang pumasok dahil atrasado na ang oras. Kung kinakailangan, ito po ang I D." Itinaas niya ang nakalamina. Natigilan ang gwardya, pati na ang mga taong nakapaligid. May lambat na saglit na katahimikan bago nagsalita ang sandres na berde, halos bulong. "Bakit may selyo ng Bangko Sentral?" Binasa ng gwardya ng mabagal ang nakalimbag. Joel C. Ramos, Independent Director, Atlas Savings Bank. Consultant, Financial Inclusion Program, Bangko Sentral ng Pilipinas. May pirma, may Q R code, may hologram na kumikislap sa araw.
Iyon ang sandaling napatigil sa galaw ang lahat, parang biglang binunot ang baterya ng kanilang mga katawan. Ang daliri ng gwardya ay nanatili sa hangin. Ang bakas ng pagdududa sa mga mata ay naumido. Ang dalawang nakasandal sa bintana ay biglang ibinaba ang cellphone. Pati ang hangin ay tila nakinig. "Sir," pautal na wika ng gwardya, agad na ibinaba ang kamay at umayos ng tindig. "Pasensya na po, hindi ko, hindi ko po alam." Ngumiti si Joel. Isang ngiting pagod. "Walang problema, mag-usap tayo mamaya. May mas mahalaga muna." Nagtunugan ang mga otomatikong pinto at pumasok si Joel, ngunit bago pa siya makarating sa counter, lumabas ang branch manager na halos mapatid ang takon. "Sir Joel, hindi ko alam na kayo po pala." She swallowed. "I'm so sorry for the inconvenience." "Hindi ako pumunta rito dahil sa akin," mariin ngunit kalmado ang tinig ni Joel. "May gagawin tayong deposito transfer sa kitchen namin. At may test din sana tayo. Paano natin tinatrato ang sino mang kumatok sa pinto kahit gaano kabudbud ang alikabok sa damit?"
Nagliwanag ang loob ng bangko. Puti ang marmol, malamig ang aircon, at mabango ang halimuyak ng polished wood. Dinala siya sa opisina. Ilang minuto lang, naaprubahan ang kinakailangan niyang pirma at nailabas ang pondo. Tumawag din siya sa ospital para sagutin ang kailangan ng ina. Nang matapos, bumalik siya sa lobby kung saan nanatili ang mga taong saksi at ang gwardyang namumutlat. "Sir," panimula ng gwardya, "maawa na po. Baka mawalan ako ng trabaho." Tinapik ni Joel ang balikat nito. "Anong pangalan mo?" "Renato po." "Renato." Mahina ngunit malinaw ang boses ni Joel. "Hindi kita ipapahiya, pero kailangan mong marinig ito. Ang uniporme ninyo, pananggal lang sa gulo. Hindi dapat sandata ng panghuhusga. Pwedeng mas marumi ang damit ng taong papasok ngunit mas malinis ang layunin kaysa sa ating lahat." Tumihik ang manager. "Magkakaroon po kami ng retraining, sir." "Hindi lang retraining. Maglalagay kayo ng karatula. Walang mayamang mukha, walang mahirap na damit. Basta may pangangailangan, handa kaming tumulong. Mag-set din kayo ng bukod na mesa para sa mga manggagawa na galing trabaho. May libreng basang pamunas, inuming tubig, at short form ng proseso. Huwag nating sayangin ang oras nila. Oras yun ng kabuhayan."
Napakagat-labi ang manager, ngunit tumango. "Oo po, sir." Nilingon ni Joel ang mga nakamasid sa labas. "Kayo po kanina. Salamat sa nagdepensa." Turo niya sa babaeng nakaberde. "Meron po ba kayong account dito?" W- wala, sagot nito. "Hindi ako tinatanggap dati kasi tindera lang daw ako ng gulay at kulang dokumento." Ngumiti si Joel. "Ngayong araw, kami ang tutulong magbukas. Ito ang dahilan kung bakit ako dinala ng B S P dito. Financial inclusion. Walang sayang na barya kung sa tamang kamay." Sa susunod na oras, naging maliit na seminar ang loob ng bangko. Ipinaliwanag ni Joel kung bakit may mga taong walang government I D, kung paano sila pwedeng kilalanin sa pamamagitan ng Barangay Certificate, Community Tax Certificate o E K Y C. Pinakilala niya ang proyektong sinamahan niya, ang paglalatag ng mga tamang proseso para mapadali ang pagbubukas niyang account ng mga karpintero, tindera at jeepney driver. Habang nagsasalita siya, lihim na sumagi kay Renato ang imahe ng tatay niyang dating kusinero na hindi makabukas ng account dahil laging nauudlot sa requirements. Napalunok siya.
Sir, Joel, pagwasto niya. Pwede po ba na sa bawat simula ng shift, pagsasabihan namin ng mga taong nasa lahat may puwang? Mas maganda kung kayo mismo ang unang babati. Isang magandang araw na may tingin sa mata, hindi sa damit. Tumakbo ang oras nang matapos ang pagbubukas ng tatlong account at maipaskil ang pansamantalang karatulang, "Magandang araw, tumuloy po." Nagpaalam na si Joel. Subalit, may babaeng sumalubong. Yung nakapink na kanina ay tahimik lang. "Sir, humihingi ako ng pasensya. Kanina natawa ako kasi ang dumi ng polo nyo. Pero naalala ko, minsan ganyan din ang tatay kong mason kapag susundo ako sa eskwela. Nakakahiya." Hindi mo kailangan ikahiya mga kamay na kumayod para buhayin ka. Lahat tayo, pinupunasan din lang ng gabi ang dumi. Kinabukasan, pantay-pantay ang umaga. Hindi pa siya nakalabas nang biglang tumunog ang cellphone niya. "Sir Joel, I C U na po si nanay," boses ng pinsan niya sa linya. Napapikit siya, sumimsim ng hangin at kumaripas ng takbo palabas ng pinto. Ngunit sa may gilid, hinawakan ni Renato ang pinto at binuksan ng maluwag. "Sir, ako na maghahatid. Nakamotor ako." "Salamat," tugon ni Joel at sabay silang nagmadaling sumakay sa motor. Sa ospital, mahabang gabi ang sumalubong. Umiingay ang monitor, ang ilaw ay maputlang dilaw parang buwan. Nasa labas ng I C U si Joel, nakaluhod at nakahawak sa rosaryo. Sa tabi niya, naroon din si Renato, hindi umalis. "Kung hindi dahil sa inyo, sir, hindi ko rin iisipin ang trabaho ko ng ganito. Nataon lang na ako ang nagdala ng I D. Kahit wala, dapat pareho ang pagtingin natin sa tao. Bawat pinto, may taong kailangang pumasok dahil may hinihingi ang buhay niya na hindi na makapaghintay." Lumabas ang doktor makalipas ang ilang oras. "Stable na po pero kailangan ng tuloy-tuloy na gamutan." Tumango si Joel. Huminga siya ng maluwang. May pumasok na mensahe sa kanyang telepono. Litrato mula sa bangko. Ang bagong karatulang nakapaskil na sa salamin. May caption ng manager. "Salamat sa leksyon. Simula ngayon, walang tatabuyin dahil lang sa damit. Pag may kailangan, tutulungan na." May kasunod pang larawan, si Renato, nakangiti at nakalagay sa itaas ng pinto ang maliit na bandila na nakasulat na "Maligayang pagdating, manggagawa."
Makalipas ang isang linggo, bumalik si Joel sa branch. Ngayon na malinis na ang polo, pero dala pa rin ang parehong wallet. Sinalubong siya ng parehong mga mukha, ngunit may bagong ayos. May water dispenser at free towel sa gilid, may workers lane na bukas from seven A M para sa mga kailangan pumasok sa site alas otso. Nasa labas ang tatlong babaeng saksi noon. Ngayon sila ang unang tumutulong sa mga bagong bukas ng account. Volunteer na financial buddies, sabi ng manager. "Sir Joel," wika ni Renato, na ngayon ay mas kalmado, "may padadala raw po kayong poster para sa lahat ng branch." Tumango si Joel at ibinigay ang rolled up na papel. Nang binuksan noon, sabay-sabay silang natahimik. Simple-simple lang. Larawan ng isang kamay ng marumi ang palad, ngunit mahigpit ang hawak sa kapirasong biyahe ng buhay. Resibo, I D, maliit na pitaka. Sa ilalim nakasulat ang linyang hango sa sinabi niya noon. Sa bawat pinto ng bangko, may tao, hindi damit, ang kumakatok. Pinalakpakan nila ito, hindi malakas, kundi marahan. Parang paggalang. At mula noon kumalat ang balita. Sa social media may nagbahagi ng kwento. Tinaboy ang lalaking madumi ang damit sa bangko, pero nang naglabas ng I D, lahat napahinto. Hindi dahil sa takot sa posisyon, kundi sa hiya sa sarili. May mga nag-comment ng sana all, may nangiinis pa, pero mas marami ang naantig. Pagkaraan ng ilang buwan, ipinatawag ng head office ang lahat ng branch. Ipinastandard ang workers lane, ang inclusion training at ang bagong karatulang. At tuwing dadaan si Joel sa salaming iyon, nakikita niya ang refleksyon ng dati niyang siya, yung batang minsang pinagbawalan sa pinto ng eskwela dahil putik-putik ang tsinelas. Ngayon, may dala na siyang I D. Pero higit sa I D, dala niya ang alaalang. Pinakamalaking deposito ng bangko ay ang tiwalang hindi tumatanggap ng hulog-hulog, ibinibigay ng buo. O hindi ibinibigay kahit kailan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!